Magandang gabi po sa inyong lahat. Magbabalik tayo ulit dito sa ating nakahiligan po na adlikain. Ayan, mangulikta ng barya at magbigay ng kanilang mga presyo sa ating mga online selling. Isa naman tayong kolektor guys. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. Meron na naman kasi tayong pag-uusapan barya. Ayan. Ayan, para makita nyo po kung magkano ng kanyang bintahan sa ating mga online selling. Magandang gabi po. Ang pag-usapan natin guys ay dalawa pong klase. Ayan, dalawa pong klase ang ating pag-uusapan. Ayan. five centimos po. Ayan. Ito po ay year two thousand nineteen. Itong isa. Makintab kasi oh. At saka naman itong isa ay year two thousand seventeen. Ayan, dalawang klase po. two thousand seventeen at saka two thousand nineteen. Tignan natin kung sino mas mahal ang kanyang bintahan sa ating mga online selling guys. Ayan, dalawang klase po yan. Nagsimula ang years niyan guys mula year nine, two thousand seventeen hanggang two thousand nineteen lamang. Ayan, last year po itong isa. Ito po ay year two thousand seventeen. Hindi natin mapano guys at ito ay year two thousand nineteen. Maganda yung two thousand nineteen guys, napakakintab mo. Hindi natin ma-close up guys at maano ang ating ilaw. Maluma, luma ang ating cellphone. Hindi niya ma masyadong maano. Ayan, two thousand eighteen at saka two thousand nineteen na five centimos. Ayan. Nakapaloob po ito sa N G C series, New Generation Currency kung tawagin nila. Dalawang klase po na five centimos na wala nang halaga. Ayan, two thousand seventeen at saka two thousand nineteen. Pero pasamantala tayo muna ay magpapasalamat muna sa lahat ng masugid na tagapagsubaybay dito sa ating munting channel guys. Lalo-lalo na ang aking mga subscriber dyan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi rin po sa mga tagapagsuporta ko dyan sa aking F B page. Ayan, lahat po na nakapalo sa aking F B page, magandang gabi po sa inyong lahat. Keep safe po and God bless. Yun naman po sanang hindi pa po nakapag-subscribe dito sa ating munting channel. Anyayaan ko lang sana kahit malaking tulong na po o bagay ang inyong magagawa. Tulad na lamang po ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share. Para ma-update ko naman kayo sa mga bago ko pang ilalabas na video guys. Ito ang ating pag-uusapan po, five centimos po ng N G C. Ayan, dalawang variety po. two thousand seventeen po ito at saka two thousand nineteen. Pagkatalikod niyan guys, makikita nyo ang, ayan, bagong selyo po ng B S P, hindi tayabak po. Ay kapal-kapal baging. Ayan, kapal-kapal baging pala ito. Tignan natin guys ito kung magkano ng kanyang bintahan sa bawat isa. Ayan, yung year two thousand seventeen at saka two thousand nineteen.
Ayan. Nagsimula ang years ito mula year two thousand seventeen hanggang two thousand nineteen lamang, tatlong taon. Ayan. Value po niyan ay five centimos po. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Kung ano materyales sa mga ginamit sa barya na yan, yan po ay nickel-plated steel. May bigat lamang itong two point four twenty grams. Ayan. May bigat naman, may haba naman itong sixteen millimeter. May kapal po naman itong one point six millimeter. Orientation niyan ay middle alignment. Ayan. Number N dash one three eight eight zero nine. Reference number K M dash two nine eight. Ito pong year two thousand seventeen tayo dumako itong ating hawak na isa. Ito pong year two thousand seventeen na ito, ito po ay sixty-four percent. Ayan, may price appraisal na rin po yan doon sa ating numista. Ayan, binigyan na po ng presyo. Yung kanyang extra pen po ay twenty-five pesos, almost uncirculated ay forty-six, uncirculated naman po ay nagkakalagayan ng forty-seven pesos. Dako naman tayo sa kanyang price. Year two thousand seventeen to ah. Dako naman tayo sa kanyang price. Doon sa Carousell P H guys, yung year two thousand seventeen, Carousell P H. Yung year two thousand seventeen ito guys, may nagbebenta na doon ng four hundred pesos. Nasundan po yan na sixty pesos yung kanyang pinakamababa. Dumako naman tayo sa year two thousand nineteen. Ayan. Itong year two thousand nineteen na ito, ito po ay ten percent lamang. Wala pa pong appraisal price kung tawagin nila yan. Kaya dumako tayo sa kanyang presyo doon sa ating eBay, uh, Carousell P H din. Ayan. Sa Carousell P H guys, meron tayo nakita nagbebenta nito ng one hundred fifty pesos. Nasundan po yan ng one hundred pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo po. Keep safe po sa inyo lahat and God bless.